Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kasowers, mga viewers and followers. Ayan, may isa na naman po akong idea na isi-share sa inyo na tiyak naman na mapapakinabangan nyo dyan sa loob ng bahay nyo po. Ayan, pwede nyo pong gawin ito sa bahay nyo, lalo na kung may mga retaso kayo, no? Or mga sirang damit na hindi nyo na kailangan at itatapon nyo na. Pwede nyo po siyang gupitin ng ganito, pa-square lamang po na maliliit. And then, nag-provide ako dito ng, depende sa inyo kung gaano kalapad na basahan yung gagawin nyo. Pwede rin naman blanket na pwede nyong ilagay sa upuan ninyo. Ayan, ito lang po yung proseso. Gayahin nyo lamang po yung pagkakatahi ko. Ayan, sunod-sunod ko lang po yung pinasadahan at nilupi ko ng pa-triangle. Ayan, any material po na pwede nyong ikabit dito, no, pwede nyong gamitin. Pwede namang hindi iba-ibang kulay, pwede rin naman na iayin nyo rin sa kulay kung marami kayong retaso talaga. Pero kalimitan siguro, syempre iba-iba yung retaso na meron kayo. Pwedeng tagpi-tagpi na lang din ang iba-ibang itsura niya, iba-ibang design. Ayan, gayahin nyo lang po yung ginagawa ko. Ayan, sunod-sunod yan hanggang sa mapuno nyo yung tela na pinrovide ko. Dapat po malapad na basahan to, pero ginawa ko lang po itong pasimple, maliit lamang para makita nyo kung paano ko siya ginawa talaga. Ayan, pag napuno nyo na po yan ng pagpasada, gupitin nyo lang po yung excess na tela nyo dyan sa palibot ng telang pinagpasadahan. Dahil lalagyan ko po yan ng bias niya o yung tatahian ko yung palibot niya para naman malinis yung edges. Ayan. Pag nagtahi po ako niyan ay inuuna ko muna po yung pahaba. Yung magkabila muna. And then ihuhuli ko yung magkabilang dulo. Pero pwede nyo po yung pasadahan ng paikot. Nasa sa inyo rin po. Kanya-kanya po tayo ng technique kung paano natin siyang matatahi. Ayan. Alam ko magugustuhan nyo po ito. Maganda po yung kalalabasan niya kapag natapos. Kaya naman kung may mga retaso kayo dyan, huwag nyo pong itatapon. Pwedeng pwede po siyang pakinabangan. O kaya naman pwede nyo ring ipalaman. Tapos takpan nyo na lang ng panibagong tela sa ibabaw. Pwede rin po yung ganong style ng basahan. Kaysa pa po bibili pa po kayo, no? Magkano rin yung isang basahan sa palengke. Di gumawa na lang po kayo.
Ayan, nakatipid na kayo. At sariling gawa nyo pa po. Magkabilang dulo naman po yung aking kakabitan. Ayan, ganyan na po yung itsura niya. Di ba po maganda? Ayan, alam ko mas maganda pa po yung gagawin nyo dyan. Ayan, ganyan lang naman po kasimple. Sana po nakatulong sa inyo ang video nito. Pa-like and share naman po. And follow nyo na rin ako. Maraming salamat po sa panonood.